Ayan po, sa episode na ito, ano po, back to normal na po ulit tayo. Magandang panahon, magandang pagkakataon. Opo. Yan. Sa nangyari po, na ganap, ano po, pwede tayong umiyak. Ilabas lang natin yung sama ng loob, ano po, yan. Yan lang tayo eh. Yan, andito na po ulit tayo sa, ano po, sa garden. Andyan na po ang napakagandang Pag asa. Back to normal na po. Meron na rin po tayo ngayong kasamang ano po, tao. Opo, <laughs> yung ibig sabihin niya nagtatrabaho po dito sa taniman. Diyan na, nakita na ang magandang Pag asa po. Basta yun lang po masasabi ko po sa inyo. Pwede tayong umiyak. Ilalabas lang isama ng loob. Oo. <clears throat> Yun lang. Andito na po yung pinakamalaking opportunity natin sa Pag asa. Magtanim ng panibago, dagdag tanim. <clears throat> Ayos na ulit ko tanto yan, ano, para walang nangyari, ano.
Oo nga eh, mahal ka pala ng Panginoon ay.
<laughs>
Pero may hindi nadali yung singkang, sabi ko ba? Wala yata din yung bagyo, tingnan mo, maganda na.
Ah, balik sa normal po uli.
Yan.
Hindi na ka, hindi dilaw, palagay mo.
Di, diretso yan.
3 araw.
Nag-aantabay nga ako ng presyo, nagtanong ako kay Taruna, sabi 35 pa, sabi ko wala pa.
Ah, di ba ayun, hindi naman dalian ay.
Hindi naman ay, kita ko naman pag masisira na yun.
Ano ka, hindi pa po maano.
Hindi pa.
Sabi ko 3 araw aray, dilaw. Maigi naman ano.
Kaya isang ng ano ko ba lang sa
Intsaya na.
Ano, dali mo na yung ano doon, patay.
Tayo paikot-ikot tayo. Ako minsan salang desisyon. Minsan ako yung desisyon ba ganun. Gagawin na, nakatutok na, may iba uli. Ay, hindi, tama lang naman. May kita rin agahan, ano. Ang tubig dyan ay papasok. Kahit kangkong ay nari, bahala na. Mura-murang kapital ang kangkong ay. Aba, pag sibuyas ngayon ang kapital at nasira ay. Nakakaluha. Ari, kangkong na rin, Kuya Tantoy.
Are.
Ayan.
Are naman, ay pupunuan pa are. Bukas meron pang makukuha doon.
Ah, ay pala.
Mustasa, are, pupunuan ng mga mustasa. Magkano ngayon ang pitche? 80. Kung kagabi natin bahay sa Riyaya.
O, pagkataas, ano. Gamang magpapaiwan ang singka.
Ay, dahil natin gawin. Are pa, gahaw ko na yun. Lalagyan gahaw ko na yung mga urge yan.
Agaho ko na rin bagay yan. Oo.
Nasuti kami ngayon ng uso ulit 350.
Ngayon.
Hapon.
Abay, ayos din, ano.
Ano ka, hindi na mababago yung Kuya Tanto, yung ano niyang naring mga kinchay na rin ah.
Ikaw.
Singkang na yan.
Hindi. Ay, ano na oh. Yung mga 50, ibibigay ko na rin.
Ilang araw pa kaya bago i-harvest?
Ba, pag may hanggang
Ano bang
Bibis Biyernes ay.
mga 5 araw pa po.
Apat.
Ay, ari pag sumunting ang init, hindi kayang bibigay.
Hindi yan. Dahil lang ano ay, kung yan ay may tama na parang nalulusaw.
Ha?
Ay lalanta lang sa tanghali.
Hindi naman.
Tingnan mo sa hapon at buhay na ulit siya.
Ayun ba'y ganun? Pero hindi naman didilaw, reject ata pag dumilaw ay ano.
Hindi
Ha?
yan didilaw.
Pero ang dami ko na rin nabawas dyan sa gitna. Numisa, hindi mo pansin ano.
Hindi.
Yeah. Ay ayos naman yan. Anong i-apply pa dito kung ano?
Wala na yan. Ay, antayin na lang. Ay puti na yan.
Hindi na lalagyan ng pataba.
Hindi na.
Hindi na rin lalagyan ng pang-stress ano, yung pambumba.
Di, spray, spray lang. Pero hindi pa ipag-spray. Kaya spray ko lang yan.
Araw pa ko tantoy.
Mga tatlo.
Ay pagkain ay sumanting naman ang init, ano kung mangyayari diyan?
Hindi pa yan. Hindi.
3 araw na init, yan ba didiligin pa natin?
Huwag na magdididiligin at gawa ng kunay. Tawag dito yung kuko na yan.
Pagod pa rin yan na ano.
Lalambot ang puno. Parang malulusaw pag hindi na.
Ay di kahit hindi na pala yung diligin. Ay may ginaman pala.
Di pag halimbawa ay nakakailang araw na ng ano, di sa maga lang, pahapyaw, tanggal hamog.
Bay, pasalamat din nga ako ay oh. Yung gano'n na may normal ba ito?
Ganyan kalalaki. Wala yan eh, talagang tanggal yan. Bakbak yan pag aalis.
Bakbak ano. Ilang plat ari? 6. Hindi pa ba sila nagbibigay ng magandang presyo?
Hindi pa nga eh.
<laughs> Bayahe. Antabay laan tayo ano.
Pero kahit hanggang pag sila kukuha ng 40, ibibigay na natin yan.
Ay oo.
Gusto nila ay 30 ay.
Aba, para nakasuyo pa ano. Ay itong ganito, ilang araw pa po ito katantoy?
Yan ang mga isang linggo pa. Liliit pa yan eh.
Maliliit pa ano. Ilang ba ari? 1, 2, 3, 4, 5. Ay dari matitira din niya ba 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Pero tira pa rin. Tira pa rin ang mga yan.
Tayo lumibot doon sa padulo doon. Are po, may binibisita na, nagkakapag-asa na uli. Ako naman sinilalambot ay. Siya nga, sabi ko, are didilaw, hindi naman.
Hindi yan.
O talagang yan ay malalanta sa tanghali.
Tanghali sa tingnan mo sa hapon at yan ay buhay na ulit.
Hindi naman tutuloy ang pagkalanta nun.
Hindi.
Hindi naman napilipit ay ano.
Kung yung ang dahon ay pugit-pugit, yun ang talagang ano, hindi naman ay oh.
Yun ang posible.
Kaya nga yung tatanong-tanong din ng presyo ay.
Pero yung iba, ay oo.
Ay, pero ay magaganda oh. Maganda ng dahon.
Magaganda nga, sabi ni Uncle lang. Nagkano ba si Uncle?
Yung angkol. Ah, si Pakol.
Si Pakul, oo.
Kinuha yung pala.
Oo.
Aray, ang laki pa ng ilalaki sa 3 araw, talagang nabisa na.
Ah, di oo. Pero hindi na nilalagyan ng pataba.
Hindi na yan. Ini-kumpleto na yan. Kaya nga nilagyan ko na nung minsan.
Basta't ang pabor diyan, ulan init ng kaunti, ano. O masama pa rin, mas maganda pa nga yung puro init na laang.
Mainit. Puro init. Oh. May iba yung gayo.
3 araw na puro init. Naay naman, naay, pinagbibigyan agad tayo ah. Naay po, maganda ang kondisyon, oh. Ari naman hindi pa rin ata malalahat, may matitira pa ano, sa pagpungos, ano.
Tuloy na yan.
O ay ko rito maliliit, kaya tantoy.
Yan, ang tira.
Ay di ilan na, ano.
Sabay natin doon sa kabila.
Oo. Diyan tayo ikot. Baha sa iba ay, nakakaawa. Sa ibang nagtatanim, aba. Sa inyo ba sa kamay sa po nabaha din ang taniman, hindi?
Yung Duterte ay puro ano?
Binaha.
Hindi. Puro tawag dito yung na nabali.
Bali. Ba pagkalakas po ba ng hangin doon?
Lakas.
Aba, Diyos ko po.
Ay nga ito ano, lusot. Oh.
Mahigit nakalusot nga pala, ari. Ay, di nila ayon sa kabila din niya, ano. Pero sa na nga, malakas.
Lakas.
Ah, walang hiya. Ari po, magkakaigi naman na pala. Diretso. Ari nga ba'y Tagalog, Duterte?
Ha?
Aring kabila, Tagalog, Duterte.
Pare.
Oo. Ba, parang walang ano. Nababalimang ka, hindi.
Hindi yan. Nabali na pati pero pupuli yan. Bali na yung iba. Oh.
Ay, sa bagay nga, ano.
Madali naman bumuli yung ganyan.
Kaya pala numipis, ano.
Parang kala mo yun nagnipis. Yun yung pupuli pa yan.
Oo. Ay, oo. Normal lang ito.
Normal lang yan.
Hindi kaya makaano yung ipot ay nilagay.
Hindi.
Manipis pa naman. Eh, parang mataba nga yung ipot. Pero yun,
Oh. Kaya nga sabi ko sa iyo, kumuha ka na nung magandang ipot, dito natin ilalagay. Oh.
saan? Sa Tagalog?
Tagalog, ari gagahukin. Gagahukin lahat yan bago sasabugan ng ipot. Kahit mga 5.
Ay, di, ayo, bukas pagkaan.
Sana nga hindi pa mabili ay. Saka ari mga ari, buhay na ari, oh, iputan na din yan. Tamang mo yung mga didahon na yung kabila.
Oo. Pag pala mahina ang kanalan ay talagang lunod ang pananim, ano. Buti nga ito yung maganda ang pagkakabanat. No? Ito yung ari kangkong na rin, basta.
Wala na uli.
Oo, nagpupunlaan na din sila ngayon. Nagagawa na sila ng patuloy na pagpupunlaan.
Uy,
Dahil mahal ang didahon ngayon.
dari ating sasabay na natin, ano.
Oo.
Pwede. Dalawang latang ano uli.
Singkang, oo.
Singkang. Panlipat din eh. Wala na tayo ililipat din eh, ano.
Oo, kahit saan eh. Ari pa ah. Kabila ah.
Ah, baka yung sa tag-init na yan, ipupurma lang lahat.
Pupurma nga lang.
Are, kaya nga pinatanggal ko na lahat ng ano na rin ay.
Ang plano ko na yan ay ano, ang punla natin ay singkang at saka pichay at saka mustasa. Dahil mahal ngayon ang ano ay, dahil
Hindi ba matulungin yung ganun?
hindi. Ay, naganda na yun, wala na yung bagyo ay.
<laughs> Ay, sa bagay. Basta dalawang lata ang bibiling ko.
At saka tig 1/4 na pichay mustasa.
Na, ay saan yung kakasama din lahat yun?
Mura lang. Hindi nga, gagawa nga tayo, doon nga ay.
Ay, siya nga pala.
Doon sa may tatabi-tabin, doon.
Ay, siya nga pala, ano. Ay, hindi naman tayo magkikinchay.
Ay, doon sana ang kanchay. Papalitan natin, hindi natubo din eh, dito naman. Sa...
Ah, pero makapal ang tubo nung sinabog mo, ano?
Ah, meron ba?
Ay, kapal.
Ah, dami pala.
Madami.
Ah, napuslita na pala.
Ah, dami.
Kala ko may wala ay.
Ah, marami.
Marami pala ay.
Pero yung ating bubungkalin doon, mayroong madalang. Bayain na.
Ay, wala na yun ah. Doon nga natin tatanim yung mga Duterte.
O, hala, tara. Kasya na ba ang dalawang lata din sa inuubrang ari?
Oo.
Kasya nga ba niya dalawang lata ang punla? O pagkakasyahin na pati?
Asyahin ah.
Oo. Hindi naman lugi ang ano. Pero bayain ang isa, isa't kalahati naman ay.
Wala nang kalahati na ron.
Wala na ba? Akala ko isa. Di, dalawa. Hindi naman lugi sa prepare na, pagkaganda pa man din ano. Ako laway na laway din sa anong aray. Kung tatamnan ng sibuyas, ay na, yung tubig. Ay, ang gara ng pagkakagawa na rin. Nung kinamuti nga namin niya, halos walang nakuha. Gawa nga ng tubig.
Pare, pag bukas sasabugan, mamachitihin, hindi, mamachitihin ko ngayon.
Iputa mo na ngayon. Oo.
Isang araw lang naman yun, bago sa mga buto ng ganun. Hindi kasi nasabog, hapon.
Ot, bibili rin ako. Ay, doon tayo didiretso sa ano? Sa kabila.
Buti pa ako nga sombrero ko. Ayun.
Yung bang ay Tagalog.
Tagalog yun, pinagkagulong pa yun.
Lahat ay Tagalog.
Tagalog.
Yan ang bilis lumago na rin Duterte ang areta mo.
Oo.
Gawa ng plat na mataas.
Kahit konting gamas, gahok, lagay ng ipot. Walang arig yan.
Magkakaigi na ay ari ba?
Ano di yan?
Bunong lalagay di yan. May hapon.
Naroon na, nakagayak na po lahat ah.
Ipot uli ay talaga. Wala nang ipot ay.
Kita ba pag wala ng ipot?
Wala na oh.
Ay, baka naman matunaw pag napakapal.
Wala na uli.
Pero matabang yung ipot na inilalagay ano.
Ay, yung na doon na nakakita natin, yung maganda.
Malupa ay.
Kahit kaunti-kaunti lang ang lagay. Talagang ipot yun.
Akala mo ba ang babakbakin?
Wala ko ari ay.
Oo, ito tingnan. <laughs> Ito tingnan.